Ah, kalimutan ko na anong pangalan nito, mga kulitos. So yan, kung uh, sino po yung taga rito sa Baguio, mag mag uh, comment nga po kayo anong pangalan dito. Anong pangalan ng ano dito sa anong pangalan nitong sentro ng ano palengke? Kasi diyan sa kabila Kayang. So dito hindi ko alam dito eh. Yan, good team, magandang hapon, magandang hapon mga kababayan.
Wow.
Nandito tayo sa may uh, market ng uh, Baguio City. Nandito tayo sa may uh, Bokawkan at pupunta tayo ng palengke mga kulitos.
Nice.
So akyat tayo dito. Pasyal po kayo dito sa loob. Ngayon lang po tayo ulit uh, makapasyal. At nang una hindi ako nakapag-video mga kakulitos. So ngayon ay nakapag-video po tayo. So samahan nyo kami mga kulitos ha. Ayan o. Ito ang palengke ng uh, Baguio City. Ah, uh, kalimutan ko na anong pangalan nito mga kulitos. So yan, kung uh, sino po yung taga rito sa Baguio, mag mag uh, comment nga po kayo anong pangalan dito. Anong pangalan ng ano dito sa anong pangalan nitong sentro ng ano palengke? Kasi diyan sa kabila Kayang. So dito hindi ko alam dito eh. Hindi ko alam kung anong lugar ito eh. Basta basta ganun. May uh, pangalan nito mga kakulitos. So samahan nyo kami. At uh, ayan na. Oh, ha? Oh. Oh, thumbnail natin yan. Oh. Oh, okay. Yan. Thumbnail natin yan. Thumbnail natin yan mga kakulitos. Oh, yan ang uh, itong building na to na, na yellow nasa harapan natin ay uh, katawan ng uh, Maharlika ito mga kakulitos. So dito sa kabila ay food court. Uh, dito sa kabila ay uh, Abanao Square. Yan. Uh, iisa din yan at uh, hanggang dito sa ano, dati sinihan na ito mga kulitos, pero ngayon ay uh, hindi na. So yan mga kulitos, sana ay makapag uh, parking tayo dito, makapagilid tayo dito. Yan o. <clears throat> Ayan. So yan mga kulitos ang uh, update natin. Uh, tumikot tayo mga kulitos dahil ano, at isa pa ay uh, salamat sa mga pagsasama nyo sa amin sa bawat naming upload mga kulitos. Yan, sa harap natin na yan na building.
Ay Venice Grill yan mga kulitos. Yan, so okay, alright. Thank you, thank you sa pagsama nyo sa amin. So God bless po sa inyong lahat mga kulitos. Bye bye, bye bye.